Ah.
Yo, what's up mga ka-Oblak? So ngayong araw nga, maghanap ako ng mga welding rod na gagamitin namin sa activity ito. So ngayon mga ka-Oblak, ay dito, papalis pala ako sa amin at dediretso ako doon sa hardware. Mga ka-Oblaks, ngayon kasi ay uh, marami kaming gagawing activity sa school kaya maghanap ako ng welding rod doon sa hardware. So ngayon mga ka-Oblaks, matindi ang init ng araw kaya medyo bilis-bilisan natin mga ka-Oblaks. So dito nga mga ka-Oblaks, sa may skinitang ito ay uh, lumiko muna ako dahil dito yung papuntang hardware, alright? At dito mga ka-Oblaks, nakarating na ako sa hardware kaya titingnan ko kung meron makita ang welding rod. Kasi sabi ng mga estudyante ko, naubos na ito nakarang araw, sana makita ako para mag-activity. Alright? So pagkakuha ko mga ka-Oblaks, buti naman at nakakuha ko ng welding rod. Kaya good ito mga ka-Oblaks dahil magamit kami sa activity. Alright? So diretso nga mga ka-Oblaks, baka malate tayo ng bagyat. Ito, dito tayo sa gate. At syempre diretso tayo at magta-time in muna si Oblak's T V. Alright? Late kaya tayo? Tingnan natin mga ka-Oblaks. Oops, maaga tayo. Alright. So ngayon mga ka-Oblaks, no, dito ako dumaan sa may likod at diretso ako sa baba kasi doon yung aking room. At dahan-dahan lang tayo mga ka-Oblaks para hindi tayo makasagi ng mga motor at mga sakyan nakaparada. So diretso yan mga ka-Oblaks, andun sa baba merong uh, parking space doon mga ka-Oblaks. Doon tayo nagpa-park ng ating uh, motor para hindi siya magalaw ng mga bata dyan sa baba. At dito na tayo mga ka-Oblaks mag-park.
A few moments later.
At eto nga mga ka-Oblaks, no, binuksan na natin yung uh, pintuan ng ating room. Siyempre, inopen na rin natin yung mga bintana at mga ilaw para makita natin yung uh, loob ng classroom natin. Chinek na natin yung mga gamit, yung mga welding cable kung talaga nakasaksak at walang mga balat para all goods na mamaya mga ka-Oblaks, para pag-start ng klase at ng activity ay dire-diretso na lang yung ating mga mag-aral at walang hassle. Alright mga ka-Oblaks, salamat sa inyong pag-support. Alright, and let's go!